Shoutout tayo, mga idol, sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan, mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Kitang-kita nila ni Lolo Agaton ang kakaibang titig ng nilalang na iyon na hindi nila maintindihan kung bakit parang nanginginig ang katawan nitong si Lolo Agaton. Ilang sandali lamang nang makalapit na ang mga ito, agad na bumunot ng numero itong si Lolo Agaton at nang ipakita nila ito doon sa mga katiwala ng paligsahan, agad na wika ng mga ito na maya-maya pa ang kanilang laban. Mayroon pang apat na sultada ang mauna sa kanila. Kaya wika nung isa na doon muna ang mga ito sa kanilang nakatukang kubo o maaring doon muna sila sa labas ng sabungan at makipusta na lamang doon sa mga naunang laban. Ngunit nang lingunin itong si Lolo Agaton ang lalaki kanina, biglang naglaho na lamang ito doon sa gilid ng luna. Wikang paanas naman nitong si Tatay Damaso na naramdaman din at napansin ang nilalang na iyon. Lolo Agaton, mukhang may mga mananabong din sa lugar na ito. Nakakaiba din ang tangan na lakas. Hindi muna nakasagot itong si Lolo Agaton sa sinasabing iyon ni Tatay Damaso. Hinahagilap pa kasi niya ang taong iyon, ngunit hindi na niya ito nahanap pa at nakita hanggang sa lumabas na muna ang mga ito doon sa loob ng sabungan at nagpunta muna doon sa kanilang nakatukang kubo. Habang naglalakad naman ang mga ito, wika nitong si Lolo Agaton.
Kakaiba ang naramdaman ko sa isang iyon, Damaso. Kakaiba ang lakas ng kanyang presensya na parang sinadyang magparamdam talaga sa atin, lalong-lalo na sa akin. Pati itong si Arturo, napaisip din ito kung anong uring nilalang ang isang iyon. Pati pa nga sina Mark at Dato, napansin din ang kakaibang kalakasan ng presensya ng nilalang na nakasalakot. Ngayon, hindi lamang ang mga matatanda ang nagiging banta sa lugar na iyon, pati na rin ang binatang nakasuot ng salakot. Pagdating ng mga ito doon sa kanilang kubo, agad na pinulong ang mga ito nitong si Lolo Agaton. Nais ng matandang sabungero na kailangan nilang mag-iingat ng sobra sa buong paligid ng sabungan, lalo na ang mga nilalang na may mga nararamdaman ang mga ito ng kakaibang mga presensya. Sinabi na din kasi nila ni Mark at Dato ang kanilang nararamdaman tungkol doon sa mga matatandang kumausap sa kanila at tungkol sa mga banta ng mga ito sa kanila. Pagkatapos, inilagay na nila ang lahat ng kanilang dalang gamit doon sa kanilang kubo at muling wika nitong si Lolo Agaton. Damaso, kailangan na may maiwan dito sa loob ng kubo. Kinakailangan din natin na maglatag ng mga malalakas na mga puder at usal bilang proteksyon sa ating kagamitan at kubo. Mahirap na kung mayroong magtanim ng mga kakaibang usal sa ating mga kagamitan at sa ating kubo. Kaya nagpresenta na lamang itong si Mark kasama ang mga batang paslit na sila na ang maiwan doon sa kubo. Hindi naman ganon kagusto nitong si Mark ang sabong, nakisama lamang ito sa kanila. Paglabas naman nila ni Lolo Agaton kasama sina Tatay Damaso at itong si Dato, mayroong 5 kalalakihan na ang nakaabang sa kanila. Agad naman na nagtanong sa kanila ang medyo may katabaan na lalaki. Sa estilo pa lamang ng pagsasalita nito, mukhang kursonada na sila ng grupo. Nagtanong kasi ang mga ito tungkol sa kanilang numero. Dahil sila pala ang magkatapat mamaya doon sa sultada. Nagpakilala muna ang mga ito kung saan galing at kung ano ang reputasyon ng mga ito bilang sabungero. Kaya nahambugan itong si Lolo Agaton sa mga pinagsasabi ng isang iyon. Sagot na lamang itong si Lolo Agaton doon sa matabang lalaki. Ganon ba? Galing pala kayo sa bayan ng Claveria. Narinig ko na din ang kakaibang kalakasan ng mga manok sa bayan na iyon, mga kaibigan. Nakakatiyak akong magandang laban ang ipapakita ng ating mga manok mamaya sa sagupaan. Ngunit tumawa lamang ang mga ito at bago pa tuluyang tumalikod ang mga ito at umalis, wika ng mayroong katabaan na katawan ng lalaki.
<laughs> Ihanda mo na ang mga pangkarga mo, Lolo Agaton. Siguradong tatalunin ng manok namin ang pipitsugin mong manok. Hindi makapaniwala sina Lolo Agaton at Tatay Damaso sa kanilang narinig. Wika na lamang nitong si Lolo Agaton. Mukhang nag-umapaw naman yata ang kahambugan ng isang iyon. Hay nako, tara na, Damaso. Manonood muna tayo sa mga naunang laban bago ko durugin ang manok ng isang iyon. Samantalang doon sa sabungan, nagsimulang umingay na ang mga taong nandoon. Nagsisigaw na ang mga ito. Mababanaag mo agad ang magandang laban na nagaganap dahil sa pagsigaw pa lamang at sa mga hiyawan ng mga taong nakapanood. Pagdating nila, tapos na ang sultada at nakita nila doon sa loob ng sabungan ang patay ng manok na kamuntikan pang maputol ang liig nito dahil sa tindi ng pinsalang natamo. Napansin din agad ng mga ito na mukhang mga dayo lamang din ang nanalo sa laban. Wika nitong si Tatay Damaso. Napakalakas naman ng manok na iyan, Lolo Agaton. Mukhang kinakatay na ang kalabang manok dahil sa dami ng sugat at malalang pinsalang natamo. Napalingon naman ang mga ito nang magsalita itong si Pedro na hindi nila napansin na nandoon na pala ito sa kanilang likuran. Lolo Agaton, kakaiba talaga ang lakas ng mga manok ng tatlong iyan. Wala man lamang sugat na natamo sa kanilang panabong. Ayon kay Manong Aldo, galing daw ang mga iyan sa kabundukan ng bundok ng Bandilaan. Ngayon ko pa lamang napag-alaman na may mga mananabong pala galing sa bundok na iyon. Napangiti lamang itong si Lolo Agaton dahil sa sinabi nitong si Pedro. Batid kasi ng dalawang albularyo na hindi mga normal na tao ang tatlong mananabong na iyon. Batid nila ni Lolo Agaton at Tatay Damaso na mga engkanto ang mga ito. At malamang mga engkanto din ang kanilang mga panabong na mga manok. Naputol naman ang kanilang pag-uusap nang ihayag na ang susunod na sultada. Muling nagsisigawan na naman ang mga taong nanonood. Kaya agad na naghanap ng maupuan ang mga ito. At nang pumasok na ang dalawang magkaharap na grupo, nagulat itong si Lolo Agaton at itong si Tatay Damaso dahil ang isa doon sa dalawang magkalaban na grupo ay walang iba kundi ang nilalang na nakikita nila kanina na may daladalang bayong at mayroong suot na salakot. Ang binatang napakasama kung tumitig kay Lolo Agaton.
Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, isang bayong na lamang ang dala ng nilalang. Nang kunin na nito ang manok nitong abuhon, naramdaman nila ni Lolo Agaton ang magarang presensya galing sa panabong nito. Kakaiba din ang kulay ng balahibo ng manok na iyon na napakatingkad. Ngunit maliit nga lamang ito kung ikumpara doon sa kalaban nitong manok na kulay pula. Nang mapagtanto ng karamihan na dihado ang manok ng lalaking nakasuot ng salakot, mas marami ang pumusta doon sa kabila. Ngunit itong si Lolo Agaton, malaki ang tiwala nito na mananalo ang manok ng nakasalakot. Wika nito kay Tatay Damaso at Pedro. "Mukhang magkakapira ako sa isang iyan, Damaso, Pedro. Bago ang laban ni Muning, makipusta muna ako." Ngunit tumutol itong si Pedro dahil dihado nga sa laki at kulay ang manok na sinasabi nitong si Lolo Agaton. Sagot naman ng matandang sabungero doon kay Pedro. "Alam mo, Pedro, minsan hindi mo makikita ang totoong lakas sa hitsura lamang. Kailangan mong madama ang kalakasan ng presensya ng mga ito. <laughs> Magtiwala kayo sa akin. Mananalo ang manok ng lalaking iyan. Mananalo ang kulay na abuhon." Walang nagawa na itong si Pedro kundi mapangisi at sundin ang sinasabi nitong si Lolo Agaton. Ngunit itong si Tatay Damaso, naramdaman din kasi nito ang presensya ng manok ng nakasalakot. Kaya naniniwala din ito ni Lolo Agaton na mananalo ang manok ng nilalang na iyon. Agad na naghanap ang mga ito ng makakalaban at makipagpustahan sa kanila. At dahil nga mas lamang at mas malaki ang pusta sa kabilang manok, malaki ang mapapanalunan nitong si Lolo Agaton kung sakaling mananalo talaga ang kanilang pinustahan na manok. Nang magsimula na ang sultada, biglang natahimik ang mga taong nanonood doon nang makitang umarangkada na ng takbo ang dalawang mga manok para maglalaban doon sa gitna. Sumingasing naman agad ang manok na kulay pula na agad na nagpakawala ng mga pag-atake sa ere. Dito na muling naghiyawan ang mga tao nang makita kung gaano kaagresibo ang manok na kulay pula. Ngunit lahat ng mga pag-ataking iyon, wala man lamang kahit na isa ang tumama doon sa manok na abuhon. Kahit na nasa ere ang mga manok, nagawang maiwasan pa rin ang lahat ng mga pag-ataking iyon ng manok na abuhon na labis na ikinagulat ng mga nakapusta doon sa kanilang manok. Nang muling mapang-abot na ang dalawang mga manok sa ere at magpalitan ng mga pag-atake ang mga ito, muling umugong ang hiyawan doon sa loob ng sabungan. Ngunit sa pagbagsak ng dalawang mga manok, biglang nangingisay na lamang ang pulang manok na mayroong matinding pinsalang natamo sa liig. Napatayo na ang mga sugarol sa kanilang natunghayan at hindi makapaniwala ang mga ito sa bagsik ng manok ng nakasuot ng salakot dahil makikita mong parang wala man lamang sugat ito sa katawan na napakakisig pa rin sa pagkakatayo. Napakamot na lamang sa kanilang mga ulo ang mga natalo at tuwang-tuwa naman itong si Lolo Agaton dahil malaki ang kanyang panalo sa laban na iyon. Pati itong si Pedro, hindi ito makapaniwala na mananalo ang manok na abuhon na mas maliit kumpara doon sa makisig at malaking manok na kulay pula. Pagkatapos wika nitong si Lolo Agaton, "Mukhang tayo na ang susunod na maso, Pedro. Tara na, doon na tayo sa gilid ng luna maghihintay." Habang naglalakad naman ang mga ito, nakasalubong pa nila ang nakasuot ng salakot na bitbit ang bayong kung saan nandoon sa loob ang nanalo nitong manok na abuhon. Muling nagkakatinginan sina Lolo Agaton at ang lalaking iyon. Ngunit hindi na natinag itong si Lolo Agaton. Wika pa nga nito doon sa lalaki. "Napahanga ako sa manok mo, kaibigan, at naniniwala talaga ako na mananalo iyan. Sa katunayan, malaki ang aking pusta at malaki ang aking panalo." Sagot naman ng lalaki kay Lolo Agaton. "Maraming salamat, Lolo Agaton, at naniniwala din ako na mananalo din ang manok mo." Pagkatapos ng pagkawikang iyon, tuloy-tuloy na ito sa paglalakad papunta doon sa mga kubo. Naiwan naman ang tatlo na nagtataka kung bakit kilala itong si Lolo Agaton. Wika na lamang nitong si Pedro. "Mukhang kilala ka na halos lahat ng mga mananabong, Lolo Agaton. Tanyag na kasi ang mga manok mo." Habang doon naman sa kabilang bahagi ng sabungan, nandoon naman nakapwisto itong si Arturo na mariin ng nagmanman sa bawat kilos at galaw ng lalaking nakasuot ng salakot. Kanina, inutusan ito ni Lolo Agaton na sundan at manmanan ang bawat kilos at galaw ng lalaking may bitbit na bayong at may suot na salakot. Malaki kasi ang kanilang paniniwala na mayroong hangad at pakay ito na masama sa kanila. Kaya itong si Arturo, nakapaglatag na ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag at poder at lihim na sinundan ang lalaking iyon pabalik doon sa kanyang kubo. Habang sa mga pagkakataon na iyon, tinawag na din sina Lolo Agaton na papasok na ang mga ito doon sa loob ng luna. Nasipat din nila agad ang limang kalalakihan doon sa kabila na titig ng titig sa kanila habang nakangisi ang mga ito. Wika nitong si Tatay Damaso, "Mukhang nagkaka-interes talaga ang mga ito sa iyo, Lolo Agaton. Kanina ka pa gustong guluhin ng mga iyan." Sagot naman ng matandang sabungero, "Hayaan mo na ang mga iyan, Damaso. Pagkatapos ng aming laban, natitiyak kong magsisisi din ang mga iyan at titiklop ang kahambugan ng mga iyan." Nang magkaharap na ang mga ito, wika pa ng matandang lalaki, "Lolo Agaton, <laughs> isa kang tanyag na mananabong at inaasam ko talaga na makatapat ang mga panabong mo para ipakita sa lahat na mas malakas ang aking mga manok kumpara sa mga manok mong hindi pangkaraniwan. Alam kong hindi ordinaryong manok ang mga panabong mo, Lolo Agaton. Ngunit tinitiyak kong tatalunin pa rin ang mga iyan ng aming mga panabong na manok." <laughs> Nakikitawa naman ang apat pang kasamahan ng medyo may katabaan na lalaki. Sagot naman muli nitong si Lolo Agaton, <laughs> "Tingnan na lamang natin." Ilang sandali pa nang matapos na ang kanilang pustahan, tumabi na ang kani-kanilang mga kasamahan. Sina Lolo Agaton na lamang at ang matabang lalaki. Kasama din ang kuymi ang nandoon sa gitna ng luna. Naramdaman nitong si Lolo Agaton na may mga presensyang nanggagaling doon sa matabang lalaking kaharap. At habang napatitig ito sa kanya, nakita nitong si Lolo Agaton na bumuka-buka din ang bibig ng kanyang kaharap na parang nag-uusal na ito ng mga orasyon. At ngayon, napagtanto nitong si Lolo Agaton na kaya ganun na lamang ito kalakas ang loob sa kanyang mga pagsasalita sa kanya dahil may karunungan din pala ito pagdating sa mga usal na mga pangkarga. Kaya mabilis na nilawayan nitong si Lolo Agaton ang mga paa at ulo ng kanyang manok na si Muning, sabay ng pagpapabaon nito ng mga usal. Kailangan kasi na makasigurado sila sa kanilang panalo. Bulong pa nitong si Lolo Agaton doon sa kanyang manok na isang engkanto.
Muning, mukhang minaliit tayo ng ating mga kalaban ngayon. <laughs> Ipakita mo sa kanila kung sino ang dapat na katakutan. Tumiktilaok naman ang manok nitong si Lolo Agaton bilang palatandaan na naintindihan nito ang pinagsasabi ng matanda. Pagkatapos nang humudyat na ang kuymi ng sabungan, agad na binitiwan na ng mga ito ang kanilang mga panabong na manok na agaran naman na tumakbo papalapit doon sa isa't isa habang nakahanda ng umatake ang mga ito. At nang tuluyang mapang-abot na ang dalawang mga manok, agad na nagpapalitan na ang mga ito ng mga pag-atake, pagtuka at mga pagsipa. Nang umigpaw na ang manok ng kalaban, biglang umigpaw na din itong si Muning, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, sinadya nitong mababaw lamang ang lipad ng manok nitong si Lolo Agaton para siguradong mapapatamaan niya ito sa may dibdib. Ngunit nang akmang magpakawala na sana ng mga pag-atake itong si Muning doon sa kalabang manok at siguradong matatamaan na niya ito sa may dibdib, biglang sumigaw na lamang ang matabang lalaki at may mga isinigaw itong mga banyagang salita na nagiging dahilan para biglang mahilo itong si Muning at hindi na naipatama pa nito ang kanyang mga pag-atake. Biglang nagpakawala naman ng mga pagbayo ang manok ng kalaban na nagiging sanhi din para sunod-sunod ng tamaan itong si Muning at bumagsak na ito sa luna. Gulat na gulat itong si Lolo Agaton at hindi inaasahan ang pangyayaring iyon. Batid niyang gumagawa ang kanyang kalaban ng kakaibang mga pabaon ng mga usal at mga pagbato. Sa isip ng matandang sabungero, pwede pala ang mga ganong uri ng mga karga. At ngayon, may naisip ng paraan itong si Lolo Agaton para tuluyang matalo ang kanilang kalaban. Wika din agad nitong si Tatay Damaso doon sa matanda. Nako, Lolo Agaton, mukhang napuruhan yata ang panabong mo. Sagot naman nitong si Lolo Agaton. Huwag kang mag-alala, Damaso. Hindi ganon kahina si Muning para lamang mamatay sa ganong uri ng mga pag-atake at tama sa kanyang katawan. Dahil nga sa kakaibang manok itong si Muning, kahit na nasaktan pa ito, wala naman itong natamong sugat sa katawan. Pangiti-ngiti pa ang limang kalalakihan, lalo na ang matabang lalaki na nandoon sa unahan at pasulyap-sulyap ang mga ito kay Lolo Agaton nang masilayan naman iyon nitong si Lolo Agaton. Bulong na lamang na wika ng matandang albularyo.
Sige lang, namnamin muna ninyo ang kaligayahan nyo. Mamaya konti, iiyak na kayo. Ilang sandali pa, muling umatake na ang manok ng kalaban at itong si Muning, muling umarangkada na din ito ng mga pag-atake. Papasalubong na ito doon sa kalaban na manok. Dumadagundong naman ang hiyawan doon sa sabungan. Ang mga kalalakihan naman na kalaban nila ni Lolo Agaton, namamangha ang mga ito nang makita nilang walang nabawas sa lakas at liksi ng manok nitong si Lolo Agaton sa kabila ng mga tama nito sa katawan kanina. Napapamura na lamang ang matabang lalaki dahil inaakala nitong kanina nang matamaan ng kanilang manok ang manok ng matandang albularyo. Naisip ng mga ito na nakakalamang na sila sa labanan na iyon. May mga iniusal itong si Lolo Agaton na mga palipad hangin para kontrahin ang gagawin na usal ng kanilang mga kalaban, lalong-lalo na ang matabang lalaking nandoon sa kanilang unahan. Ilang sandali pa, nang muling mapang-abot at magpapalitan ng mga bakbakan ang dalawang mga panabong doon sa gitna ng luna at makitang dihado ang kalagayan ng manok ng kanilang kalaban, biglang sumigaw na naman ng mga banyagang salita ang isang matabang lalaki at agad naman na umindak itong si Lolo Agaton doon sa luna at inilatag ang kanyang mga panapos na mga usal na mga pangkarga. Matapos lamang ang kaganapan na iyon at matapos ang ginawang iyon ng matandang si Lolo Agaton, biglang tumilapon ang manok ng kalaban nang tamaan ito ni Muning at hindi na ito hinayaan pa ng manok na engkanto na si Muning na makawala sa kanya at makatakas. Sunod-sunod ng binayo ito hanggang sa hindi na ito gumagalaw. Lamog-lamog ang katawan ng manok ng kalaban nang tigilan ito ng mga pag-atake nitong si Muning at tadtad ng sugat ang buo nitong katawan. Napatigil naman sa pagsigaw ang limang kalalakihan at hindi makapaniwala ang mga ito sa nangyayari sa kanilang panabong. Habang itong si Lolo Agaton, ang pangisi-ngisi na naman habang napatitig ito sa kinaroroonan ng limang kalalakihan. Habang ang mga nakapusta naman sa manok nitong si Lolo Agaton, nagtalunan na ang mga ito dahil sa tuwa, lalong-lalo na itong si Pedro at ang mga kaibigan nitong si Lolo Agaton na nandoon sa sabungan. Samantalang itong si Lolo Agaton, habang kinuha niya ang kanyang manok na si Muning, sumaglit pa ito doon sa limang kalalakihan na sa mga pagkakataon na iyon, parang naipako pa rin at napatulala dahil sa pagkatalo ng kanilang panabong na hindi nila inaasahan. Ang wika nitong si Lolo Agaton doon sa mga ito.
Ngayon ninyo sabihin sa akin na hindi mananalo ang aking manok laban sa manok ninyo. <laughs> Ano na ngayon ang nangyayari sa manok ninyo? Mukhang masarap na tinola ang kahahantungan ng panabong na iyan. <laughs> At pagkatapos patawa-tawa ang matandang albularyo habang kinuha ang manok na si Muning at pagkatapos bumalik na ito doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Damaso at Pedro. Itong si Tatay Damaso, napangisi na din ito at napabilib sa manok nitong si Lolo Agaton. Wika naman nitong si Lolo Agaton, "Tulad ng aking sinabi, Damaso, mananalo si Muning sa kanilang sagupaan." Habang nagbunyi naman ang mga ito sa kanilang pagkapanalo, napamura naman itong si Arturo nang biglang naglaho doon sa gilid ng kubo ang sinusundan nitong nakasuot ng salakot. At sa mga pagkakataon na ito, hindi na niya ramdam ang presensya ng nilalang. Agad na nakakaramdam ng panganib itong si Arturo. Agad itong nagbato ng mga usal at inaamoy-amoy ang paligid. Ngunit matapos lamang niyang gawin ang mga usal, napapihit ito sa kanyang likuran nang may marinig itong nagsasalita at wika nito sa kanya, "Ano ang kailangan mo sa akin? Natatandaan ko ang pagmumukha mo. Kasama ka ng matandang mananabong. Bakit mo ako sinusundan?" Sa mga oras na iyon, may bitbit pa rin na bayong ang lalaking iyon at nakasuot pa rin ng salakot. Ngunit natitiyak nitong si Arturo na hindi manok ang nasa loob ng bayong na hawak ng lalaking iyon. Wala nang maisip pang dahilan itong si Arturo. Batid niyang nasusukol na siya ng lalaking ito. Kaya ang ginawa nitong si Arturo, humanda na lamang ito kung sakaling may gagawin ito sa kanya na masama. Wika nitong si Arturo, "Gusto ko lamang na mabatid kung bakit gano'n na lamang ang mga titig mo kay Lolo Agaton. Paano mo siya nakikilala? At parang bakit kursunada ka sa kanya? Bata, hindi ako magdadalawang isip na kitlan ka ng buhay kapag may binabalak kang masama kay Lolo Agaton at sa aming grupo."